Today's video, magluluto tayo ng gulay. Yan kasi yung naisip kong lutuin. Kaya naghimay na nga ako dyan ng sitaw. Yung sitaw namin dito ay may kulay. Yan, may kulay siya, iba-ibang kulay. Yung iba'y malalambot kaya ginanyan ko. Yung iba din matigas, kaya binalatan ko na lang yung matigas. At mamaya manghingi ako sa kapitbahay ng malunggay. Marami din siyang malunggay doon. At may ano pa siya. May talong. Doon ako manghingi sa kanila. Malusog yung malunggay nila. Ang ano, binalisan na natin yan para makapagluto na tayo. At nilagyan ko din ng okra. Malusog yung okra nila. Malaki. Kaya hiniwa ko. Nilagyan ko din ng talbos na kamote. Marami yan dito sa bakuran. Malinis na bakuran ha. At yung talong na binigay ng kapitbahay natin. Nanghingi kasi tayo ng talong. At saka yung hiningi natin na malunggay. Yan ang lulusog ng malunggay nila. Ayan ang malunggay at saka yung talbos ng kamote. Ilagay na natin sa kaldero at lutuin. Ayan, luto na yung ating masarap na gulay.